Hello, what's up guys? Ayan nga at nagkayaan ng tropa. Mamamaril kami dito sa may sapa. Medyo masukal dito. Tara, samahan nyo kami. Sana kami makahuli. Libot-libutin muna natin tong lugar na to. Hanap tayo ng magandang pwestuhan kung saan tayo makakahuli rito. Ano to? Talagang masukal tong lugar na to. Kaya medyo pahirap ang ano. Pag nakabaril ka dito, siguradong ano, mananabit ang bala mo rito. Pero subukan pa rin natin. Baka sakali makadali tayo dito. Stay tuned lang guys. Ayun, mukhang binenas ang tropa. Maaga pa lang nakadali na. Buena mano, dalag. Lumipat ako ng pwesto. Dito ako sa may bandang baba. Baka sakaling may makita ako rito. Antay-antay lang tayo. Nako, teka lang. Tumisigaw yung kasama ko. Tignan natin. Nakadali pala siya ng dalag. Kaso sumabit yung bala. Suportahan natin para hindi makawala.
Kalang.
Nakawala pa. Pero gitna tama. Kaya tatagos yun.
Ha?
Doon mo kaya tirahin ah.
Saan?
Banda doon.
Dito ba?
Tatagos ah, nakaangat yung ano doon. Eh.
Sabit din eh. Ayan, parteng ulo lang ang tama.
Ha?
Kailangan sa ulo tamaan para matigas.
Tatagos din yan sa lambat. Doon na, banda roon sa pinanggalingan mo.
Ayan. Saan?
Doon.
Wala, ma hindi makita doon. Gawa ng kawayan. Langanin.
Ano, angat ko ba?
Subukan mo.
Yan. Ay, humarap. Lumubog.
Ha? Sakto yata yung lubugan eh.
Ano ba?
Tapul din, ha, tapul.
Lambat ka rin.
Nalambat din, sinasabi na eh.
Ha?
Umabot nga sa lambat.
Ay, wala. Sasabit tayo dyan.
Yung guys, may ano pala dito. May lambat palang nakaladlad sa may ano, ilalim. Kaya sumasabit ang bala.
Di ba kaya per sign?
Subukan ko ng persahin to guys. Bahala na.
Ayun, putol.
Ayun, putol.
Putol bala mo.
Putol. Sayang.
Ayan guys, ang lakas nung balik nung ano, nung braided. Pumulupot pa dun sa baril ko. Bagay, mas okay na yung naputol kaysa yung ano, biglang nabunot na babalik kasama yung bala. Delikado yun. Baka tumusok sa atin.
Kailangan pala dapat natin yung bangka dito.
Sige guys, uh, ayusin ko muna to. Tapos uh, pag-isipan namin kung paano namin makukuha yun. Ayan guys, wala nang ibang choice. Kailangan lusungin. Nakahiram kami ng container dun, ano, pampalutang. Kasi sobrang lalim. Hindi kayang abutin yung ilalim. Hindi rin kami makapamaril. Gawa nung nagpipipisag siya eh. Natatakot yung ibang isda.
Ge, larga na yan.
Dito ako guys sa taas. Ako magkocontrol nitong karete para matanggal niya yung pinakambala doon na sumabit.
Ha? Nakapamo na ba yung dulo? Nakapamo yung bala? Ah, hawak mo? Ge.
A few moments later.
Lalim pa rin, nasa gilid na eh. Lalim pa rin na eh.
Ayan na, butit na iahon na rin. Ah, hanap ulit tayo ng pwesto para madagdagan pa yung huli natin. Bumalik ako dito sa may parting taas. Pasakali. May nakita akong ano, gurami. Binaril ko na. Ayan na nga. Yan na nga ang problema talaga dito. Masyado kasing maraming siit. Kaya talagang ano, sumasabit ka, nakadali ka ng isda.
Bumalik ako dito sa parteng gitna. Wala talaga akong makitang ano, dalag. Pati gurami, titirahin ko na, tanghali na. Ayan, ganyan ang itsura ng gurami. Pwede na yan, pandagdag na rin. Kaysa naman wala tayong mahuli. Yan guys, sabit na naman guys. Yun, butit nadaan sa persa. Ayan na naman guys, sumabit na naman. Di yata tayo makakaputok ng hindi sasabit.
Sumabit na naman.
Pinuntahan ko muna doon sa baba at tinanggal kong pagkakasabit.
Sumabit. Hmm. Nagugulat din pala isda. Di pa inabot.
Umuwi nga kami at tanghali na. Ayan ang aming huli. Nagpa-picture na rin ako dun sa isdang nahuli ng aking tropa. Niluto na nga namin at ginawang ulam, at yung natira ay ginawa namin pulutan. Hanggang dito na nga lang. Please like, share, and subscribe. Hanggang sa susunod na hunting. Salamat!